Isang mapagpalang araw, mga bata. Ngayon ay inyong matutunghayan ang mga mahahalagang kaganapan sa nobela na likha ni Dr. Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Sa Kabanata 44 na pinamagatang Paggunita ng Kasalanan. Sa mga kasalanan na ating nagagawa, tayo ay kadalasang nagsisisi at tumatangis. Pagkatapos ito, maiisipan natin na ang ating mga nagawa ay mali at dapat na pagsisihan. Tayo ay biglang nagigising sa isang bangungot at tila tayo'y takot na takot na huwag na muli itong uulitin. Ang isang pagkakamali ay maitatama lamang sa paraan na kung tayo ay magsisisi at magdedesisyon na ito'y ating huwag nang uulitin. Ang budhi natin, ang siya nating konsensya, nagigising sa atin at pupukaw sa ating damdamin na ito ay mali at kinakailangan natin itong baguhin at iwasan. Ang mabuting gawi na ating ipamamalas ang siyang kikilatis sa ating pagkatao upang maipakita na tayo ay nagsisisi at handang gumawa ng mabuti, alang-alang sa ikagaganda ng mga bagay na iyong nagawang mali. Ating silipin kung sino-sino sa mga karakter ng nobela ang mga nakagawa ng mga kasalanan na sa kalaunan ay nagsisi at itinama ang pagkakamali. Simulan natin sa mga talasalitaan. Unang salita, nangumpisal. Nangumpisal ay isang gawain ng mga tao na tumatanggap at humihingi ng mga kapatawaran sa mga kasalanan na idinulot at nangyari. Isa itong paraan upang maging bukas sa mga bagay na iyong naisin na ihingi ng kapatawaran. Pinagtitibay din nito ang kaugnayan ng iyong sarili upang magsabi ka ng katotohanan. Ikalawang salita, pagkahibang. Ang pagkahibang ay isa sa mga senyales na nangyayari o nagaganap sa isang tao, lalo na't kung siya ay gulong-gulo na sa kanyang sarili, paligid, at puno ng problema. Nakararamdam siya ng pagkakawalang balanse ng buong sarili at walang maisip na tama at ang pananaw ay hindi maayos. Gulong-gulo at hinang-hina dahil sa mga dinadalang kapighatian.
Ikatlong salita, muni-muni. Ang muni-muni ay parang ng paraan ng pag-iisip sa mga bagay na gustong maganap o mangyari. Ito ang kadalasan nating nararanasan kung tayo ay masusing nag-iisip kung ano nga ba ang mas tamang paraan o tamang desisyon na ating gagawin. Ikaapat na salita, putlang-putla. Putlang-putla ay ang paglalarawan sa isang tao na biglang nagulat o nagimbal sa kanyang emosyon na para bang halos mawala ng sariling dugo kung kaya't naging tensyonado. Ang mga tauhan: Maria Clara, Kapitan Tiago, Tia Isabel, Dr. Tiburcio de Espadaña, Doña Victorina de Espadaña, Padre Salvi, Andeng, Sinang. Para sa tagpuan, ito ay naganap sa bayan ng San Diego, sa tahanan ni Kapitan Tiago. Dumako tayo sa buod ng kabanata. Nangumpisal si Maria Clara na naging dahilan upang ito ay mabinat at lumubha pa ng husto ang karamdaman. Sa mga kaganapang ito, pansin-pansin ang pagkahibang ng dalaga na tila wala nang alam isambit mula sa mga labi ang paulit-ulit nitong pagbigkas sa ngalan ng inang namatay. Nakabantay naman sa kanya sina Sinang, Andeng, Tia Isabel at Kapitan Tiago habang handang magpamisa at mamalimos ng awa sa mga santo. Upang mapakinggan ang kahilingan na gumaling ang anak, ay handang magbigay ng gintong baston si Kapitan Tiago sa Birhen ng Antipolo. Sa isang dako naman, naroroon ang mag-asawang de Espadaña at si Linares na nag-uusap patungkol kay Padre Damaso at sa mapipintong paglipat ng destino nito sa ibang bayan, partikular sa bayan ng Tayabas. Sa pangyayaring ito, labis na masasaktan ang inaanak nitong si Maria Clara at higit lalo ang prayle na mas lalong mahal ang dalaga. Isang makahulugang titig naman ang ipinamalas ni Padre Salvi kay Kapitan Tiago na nag-iwan ng palaisipan kung bakit nagkaroon ng matinding sakit si Maria Clara na nagbigay dito ng sama ng loob.
Pinuri naman ni Doña Victorina ang kagalingan ng asawa nitong si Don Tiburcio na kung hindi nito ginamot ang dalaga ay malamang sa malamang ito ay tuluyan nang pumanaw. Sa patuloy na pagmamalaki ng Doña sa kahusayan ng asawa ay hindi naman ito sinang-ayunan. Ayon kay Padre Salvi, mas mainam na hindi nagkita ang dalawang magkasintahan sapagkat ito ay mas lalong makadaragdag sa karamdaman ng dalaga. Batid naman ni Maria Clara na hindi pa nagkakaroon ng pagkakataon ang kasintahang binata na siya ay bisitahin dahil sa pagkakapataw ng ekskomunikado nito mula kay Sinang. Hindi natuloy ang usapan ng magkaibigan sapagkat dumating na si Tia Isabel upang ihanda ang dalaga. Nagpaabot na lamang ito ng maikling pakisuyo na ipaalam kay Crisostomo Ibarra na siya ay limutin na lamang na ipinagtaka naman ng kaibigang si Sinang. Maghahating gabi na nang dumating si Padre Salvi para sa pangungumpisal ni Maria Clara. Mula sa pintuan, namasdan na ni Tia Isabel ang patamang titig ni Padre Salvi sa pamangkin nitong si Maria Clara. Putlang-putla ang mukha ng prayle na wari siya ang nangungumpisal. Ang tinig naman nito ay gumagaralgal habang nagsasalita na tila may kung anong pagmumuni-muni sa bawat bibigkasing salita. Ang pawis nito ay butil-butil na tumutulo galing sa kanyang noo. Anong pagtataka ni Tia Isabel sa mga kinilos ni Padre Salvi? Nakahinga na lamang siya nang tumindig na ang prayle upang magpaalam. Karunungan ng Kabanata. Kalooban na panatag sa pusong karapat-dapat. Pakiramdam na animoy maayos at payapa ang lahat ng bagay, maaliwalas ang paligid at gabay ang walang puwang. Himig na tinig ang nais pakinggan, walang maliw na pagsinta ang natatanaw. Puso ay walang pag-iimbot, tanging ikaw lamang ang dulot. Isipan na umiikot sa tuwing ikaw ay nililibot. Hagkan ka ng malaya sa mga bisig na payapa, puso ay tuwang-tuwa, walang sisidlan ang saya. Wari kalooban ay pinuspos ng pagmamahal, sa aking iniibig tayo lang ang nakakaalam. Kalooban ko tulad ng sa iyo, panatag na puso ang tanging alay ko.
Pahiwatig ng kabanata. Konsensya ang dahilan kung kaya't tayo ay may pakialam. Konsensya ang pinag-ugatan kung kaya't tayo ay may kahahantungan. At konsensya ang maglalahad kung bakit tayo nabubuhay. Tayong mga tao ay malayang gumawa ng mga mabubuti at mga masasamang bagay na naaayon sa ating pagkatao at sa konsensyang mayroon tayo. Ang konsensya ang ating batayan upang ang lahat ng bagay ay mabigyan natin ng halaga. Totoong mayroong mga mabubuting karma at masamang karma na kalaunan ay ating kahahantungan kung tayo ay may nagagawa sa ating kapwa. Ang malinis na budhi ay naglalarawan lamang ng malinis na konsensya upang tayo ay gumawa ng wasto at iwaksi ang masama. Ang buhay ng tao ay walang pagsusulit na kailangan lumitis, ngunit mayroong konsensya na kayang luminis ng bawat kilos at gawi na mamumutawi. O mga bata, ako ay mag-iiwan ng isang kataga. Ang karunungan at kaalaman ang siyang huhubog sa sangkatauhan na magsisilbing instrumento sa kasalukuyan mong tagumpay. Imumulat yaring musmos na isipan at huhulmahin ang tagong talentong naghihintay. Sangkap ang mabuting kalooban, may adhikain sa buhay, at may pananalig sa Maykapal. Paalam mga bata, hanggang sa muling kabanata para sa Kabanata 45 na pinamagatang Ang Mga Rebelde. Abangan! Huwag kalimutan mag-like, share, comment at subscribe para sa mga susunod pang mga kabanata. Paalam mga kapanitikan! Hanggang sa muli!